Ano? Anong pulido ka?
Ano ano, para
Ginalinibod ka pa man ato, angkol ni Chang.
Ha?
Kay ina pa.
Ay, mamarka kami ay.
Bike lang.
Madaraw kami pag...
Tay, ay paano kay Sandra ka kape? Sanggol kanot dito na.
So, ay, ay, magkukuha pa ini, puro burire.
Kan.
Ay, ay, ano na yung mga kaya na kinaiyaw na ito.
Pila ba yung kilo ng burire?
Oh, tay ah.
seventy.
Buo mo. Buo ko. seventy, seventy, maligya ko.
Ay, ito, seven sixty.
Sige.
Puro buriri ho.
Sige, puro burire.
Yung pinamaya ko kayo, di ako magpadari na nga kan.
<laughs> Ako, puro burire.
<laughs> Ginangitlan mo ah.
twenty kilos. twenty kilos ang...
Ah.
Tunga na ang kawan ni Uncle Kanot ng ano tay.
Ay, ganun katian.
Kape. Tay araw.
Oo, ay pa ayaw ka na sa lugar.
Ay, ganun katian.
Wala. Kakat, ipaihaw ko kay Nelia.
Ah.
Mga piso. Ah, piso tayo, may burire. Hindi mo baka ba ng seventy na. Eh, aaway na ako.
<laughs> Ay, hindi wala to.
Kaya, sa isang abay na batangan ng anda.
Piso.
Na.
Oh, dire, dire sa ama hindi ko, dire.
Oh.
Nakapuno nga ning thermochest puro pugot. <laughs>
Kaya kamay.
Oh, kay madako.
Kaya lang kita ay.
Hindi kay. Mayo niyo kay lumamon pa ng anong ga, batak na ako ah.
Kawa, may isda dito.
Ato po, igapay nabili no nga pugot sa baba.
Paborito din na.
Kita mo yung mga tama ng mga ado oh.
<laughs>
Kung pambungo gina.
Ba, ba, pa kung bangkaw ka, hindi
Kung
Dan ba mo manat siya no?
magkanapong na.
ano ito sa kwan, singko.
So, kay Uncle Kanot boy tay.
Eh, mga ay, duha na ang dorado.
<clears throat> Oo,
Ya, ti
Duha na ang dorado.
kaya na pa daw niya kung bumasa ka.
tibay ah.
Oh.
Tibay.
Basta yung mga dorado namin ko.
Salamat. Para pukot-put.
<laughs>
Wala ina na, wala sa timba sa liho.
Dami pugot. Damo. Padaraw, padaraw jongging.
Di man iwan ng pugot eh.
Ay, di, di, di.
Dito sa timba na pasakay, ano yung pasaka?
Kapilaw na ako. Libot sa ako higdaan ay. Siya lang man dito sa Baliw ay.
Ano, ito, pag sinigyo ko.
Puro pugot.
Ano, parang magasgas ay.
<laughs> Dong, ang pugot dong ang imo kanan.
Ay, lako ko na na. Ano pa yung mahimo naton na kay mo ng ara. <laughs>
Ayos man na.
Baligya ko na tig one thirty ang kilo, hay.
Ano, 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 ano.
Yung mga...
Sunog ko yung burger.
Nakabait dito sila sa padara dito.
Oo, ba ito, ba ito tres iyan?
Ano?
Anda?
Ang kay, kay, ano na to, kay Bert to mo mo.
Damo na ito na Edgar.
Ano, dito na, diba sa mga wala ito, una ko nga lamon sa ay hulog sa sixty-six kagati ko malamon.
Dito sa kwan sa Napunit. Sa Marconi.
Love.
Marconi kamatis ay.
Oo, kay Marconi yan eh.
Oo.
Dito na oh.
Makoblabay pa na ako no atas stasyon de bukto.
Ay, ay, si Toto ining madala ho. Tay, si Toto ang madala.
Ha?
Puro bukto.
Hindi ko na hindi na ko rin.
Ah, damo kami diri mga lalayo.
Partihon ka, partihon.
Oh, oh, grabe na.
Tadi dito dito dito.
<laughs>
Ah, ara nang low pressure.
Dino, partiho na. Na.
Sud ko na eh.
Hmm.
Ari ang uncle, tunga ko na kami na ng kape.
Hmm.
Ay, yung dorado din hindi sud.
Ay, drang ano to na oh.
Iyo, malunod na.
Andrado.
Isa ko na lang ba yan?
Puro sa ako. Hindi ako ko na. Dua.
Ndaw kay akon pik.
Okay.
Okay, mga kaisla.
Hmm.
Ah, estimated how many kilos?
Hmm.
Ya.
Ay, butang Andrado.
All in all.
Dara sabal.
Ko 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 ko.
All in all.
Ha?
Mga, ha?
Mga forty.
Dita sabal din na ano.
Mga forty kilos kaisla.
<laughs>
Ari ang partiho ng ano.
Ayan, ayan. Ah, ito po ay mga yellowfin.
Sa'yo mapugat pag boy. Ah, dito na lang.
Ya, kaya ate.
Ito naman ay may anong kulisan.
Ba, ano, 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 ano na siya, partihon.
Tsaka ano yan, sa partihon ko nila.
Sa
Ito naman ay mga buriri.
Hmm.
Ayan, mga buriri yan. Tapos ito ay mga isdang dorado. Yung malalaki.
Hmm.
Ayan.
Isa ko lang ba ng kuwan ho? Isa ko lang ba ng dorado?
Ayos ka isla.
Ini na tanan.
Ayos oh.
Hmm.
Ini pang ano na niya.
Ay, buta pala itong mga maintik-intik rin. Mga itong ibang maintik.
Sinerte.
Wala, mga intik na, minuto na tanan.
Migo pa rin mga maintik.
Ay, na.
Likat daweng kilo
Ano tanan yan?
Ay, kilo may napagabot.
Hmm.
Okay, na yan.
Higo, ako ka.
Sa Andrado.
Ay, ninety.
Yan.
ninety body builder.
Damo ninety no.
Nine na bigla.
Oh, ano na ito ka?
Sa puno siya deliver
Ah.
No, dito na ito po ihon.
ninety.
Ninety kaya mabakas.
Ano nga ni hambay mo, Dong?
Ano to ano?
Maayo ka sa kabuhay ako yung takto bay.
Dong? Ano nga ni hambay mo pag di magbakay?
Baylo bugas, baylo way kwarta, way bugas.
Ah. <laughs> Gatos.
Basta, basta. Oh.
Ah, alin yung dadalhin ko ito?
Kala ko paglunok tayo ay wala no.
Ang parte?
Kaya mo na.
Ano?
O, parte ito kay Toto.
Oo, gatos nga na ako ning lugit.
Ako ni. O, sige.
Gabi, ito pa kaya?
Ito kay Toto.
Ah, sige.
<laughs>
Let's go.
Ah. Sa pangkunat ko na.
<laughs> Kamu muna kay.